Eto, tanungin kita, nagsugal ka ba ever?
Yes, nagsugal ako. Ayan naman eh, pinapaalam ko naman sa publiko yan. Ako'y dati nalulung sa sugal ng mga siguro mga 8 taon. Marami tayong napaubos dyan sa casino kasi ang pamilya namin, pamilya ng mga sugarol.
Oo, at si nanay mo kasi, oo.
Ako'y nanay ko, nagsimula yan, nagmamadyong tapos napunta sa casino. Ako naman pag inaatid ko siya, medyo napatambay ako. Tapos nagkaganon ng buhay ko.
Ah, so may ganon.
Pero dahil naikukwento ko ngayon yan kasi naatigil ko na yan ng 5 taon na. Pero na-experience natin at hindi ko ini-encourage na mapagdaanan niyo yung mga ganyan.
Ah.
Ano, ikaw naman, Mama Karla, napasugal ka ba? At sa tingin ko hindi.
At nagsugal din ako.
Ay, talaga?
O kasi yung kuya ko mahilig magkarakrus. Sa Tacloban, sugal ba yon?
Layo. Oo, ang layo.
Okay.
<laughs>
Oo, so yung kuya ko nagkakarakrus.
Oo.
Siyempre, kaya naniniwala ako na pag minsan yun ang environment mo, yun ang kinalakihan mo, pasasaan ba at maku-curious ka eh.
Oo. Oo.
Anong araw yan? Pero hindi ako talaga nagsugal. Hindi ako nagtotong-its kami, pero katuwa. Wala kasing sugarol din talaga sa pamilya.
Oo. Oo. Nakita niyo naman kami.
Pinag-uusapan natin to kasi nagkatanungan tayo tungkol kung nagsusugal ba o hindi.
Oo.
Dahil eto nga yung pag-uusapan natin ngayong umaga.
Oo, nako, oo. Yeah.
Tungkol sa sugal. Alam naman natin marami talagang nasisirang buhay, nawawasak na pamilya dahil sa sugal at napupurdoy, nauubos, diba?
Yes! Ubos, ubos.
Eto, magigising na naman yung mga nanonood sa atin, Lex.
Oo, nako, sana.
Diba?
Yan. Kaya Mama Karla, excited na akong marinig niyan tungkol sa sugal. Dito ako, pustahan tayo.
<laughs> Hi!
Mag-e-enjoy talaga tayo. Ay, sorry.
Huwag tayo magpustahan.
Sorry, <laughs> sorry, sorry.
Ano ka ba?
Ay, sorry.
Okay. Eto.
Kasi nga po, nagmumuna po siya. Wala na po, oh, wala na maya daw po.
Mo, ang ibig sabihin ng mo ay hindi makabayad. Mo muna mo.
Di sabi ko, March, is last six na lang natin yan. Tapos ayawan na. Sabi, ay, opo, ayawan na.
Last hits na, tas ayawan na. Okay.
Papahits na lang natin. Ang sabi niya, hindi pwede. Sabi ko, bakit hindi pwede? Sabi ko, eh, wala ka na. Tapos ako meron. Di pinagbigyan ko pa rin. Ang problema nga lang po, naisip po nung kabila. Di ako na po nung gabayad ng buo. Siya nagbibilang. Bayad ako ng bayad. Yung panalo ko, napupunta lang din po sa kabila. O, di ba ho? O, di ba? Parang wala din.
Ma'am, kasi napakasinungaling niya.
Bakit?
Ha? Ubod mo ng
Bakit?
Anong sinungaling ba?
sinungaling. Ha?
Bakit? Bakit?
Hindi mo sinabing totoo eh.
Anong to?
O, first time nga tayo naglaro ng tong-it, di ba?
Oo.
O, nagmo ako.
Oo.
Nakiusap ako sa'yo, nasabi ko, pahiyang lang muna dahil talo ko.
Oo.
O, natural, mag-aano lang naman ako, di ba? Anong salita mo sa akin?
Oo.
Nang mandadaya ka pa? O, tama ba yun? Sabihan mo ako ng ganon? Nako po!
Paano man dadaya? Sabi ko, magmomo ka lang. Di, sabi ko, tama na, kung pahiyang na, talo na, wag na, out na tayo.
Natural, gusto ko makabawi eh. O, kasi sabihan mo ako mandaraya, sinungaling ka, kamo.
Paano man tayo makakabawi kung wala ka nang ipapahiyang?
Wala.
Oh.
Kami. Nandaya.
O, di ba?
Pagpapalit mo, yung pagmamahal na sa ganyan. Hindi mo alam yung pinagsamahan natin. Ha? Hindi mo alam.
Ayun nga eh, di ba?
Kaninong, Ate Sheila May, gaano kalalim ang pagtingin mo kay Ate Marilyn para kunin mo siyang ninang?
Parang kapatid ko na yan eh.
Ma'am, talaga dati kasi magkaano talaga kami niyan. Halos tinuring ko ng ate yan. Kaya parang ano kaming dalawa eh. Kung meron akong problema, ma'am, sa kanya ako lumalapit. Pag meron akong mga ano, totoo yun!